Alam niyo ba, sa Pilipinas, mayroon tayong higit 170 na wika at diyalekto. Iba-iba ang paraan ng pagbati, mga kasabihan, at kwento sa bawat rehiyon. Kaya sa seryeng ito, kilalanin natin ang ilan sa kanila. Ngayon, silipin natin ang Cebuano. Sa Cebuano, ang pagbati sa umaga ay Maayong buntag. Kapag hapon naman, Maayong hapon. At sa gabi, Maayong gabii.
Sa Cebuano, ang salitang kaon ay kain. Kapag sinabi nila na kaon ta, ibig sabihin, kain tayo. Kahit minsan, hindi ka pa nila kilala, yayayain ka nilang kumain. Kaya next time na makasalubong ka ng Cebuano, batiin mo sila ng Maayong buntag.